Samantala, si Acting uh, Philippine National Police Chief Nartatez ay uh, mahigpit yung mga tagubilin uh, doon sa mga tauhan ng pambansang pulisya na huwag papasilaw sa mga suhol kasabayan ng kanyang pagbisita doon sa Soccsksargen Region. May balita dyan ang Bombo Radyo Gensan.
Mahigpit ang naging tagubilin ni Acting P N P Chief Police Lieutenant General Jose Melencio C. Nartatez Junior sa mga pulis. Ito'y kasunod ng kanyang pagbisita sa Gensan at pinangunahan ang opisyal na pag-upo ni Police Brigadier General Arnold P. Ardiente bilang bagong Regional Director ng Police Region Office twelve. Ang Assumption of Office Ceremony ay isinagawa sa P R O twelve Grandstand Camp General Paulino T. Santos Tambler. Sa kanyang talumpati, hiniling ni Nartatez sa lahat ng mga pulis na ibigay ang kanilang buong suporta kay Ardiente at ibigay ang kanilang commitment bilang mga alagad ng batas. Mahigpit nitong pinaalalahanan ang mga pulis na huwag tumanggap ng suhol at laging alalahanin ang kanilang panunumpa sa lahat ng kanilang gagawing desisyon. Si Ardiente ang pumalit kay Police Brigadier General Romeo Macapaz matapos na isinailalim ng National Police Commission o NAPOLCOM ang dating Criminal Investigation and Detection Group o C I D G sa loob ng siyamnapung araw. Ito ay dahil sa kaso ng mga nawawalang sabungero.
Do not accept bribe because bribe blinds the eyes of the wise and twists the words of the righteous. Nasa Bible yon. Laging tignan mo lang yon. And every and in every uh, decisions that uh, you're going to make, make sure to pause, weigh facts.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Gensan. Ito si Bombo Irish Lusurata and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!